Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka na kaagapay? Ano man ang pinagkakabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZES FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tayo ay nagbabalik. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. At ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na napawalang sala. At ito po ang pangalawang bahagi. Kagapay, narinig na ba ninyo ang ganitong pangungusap? Pwede na akong magkasala hanggat gusto ko kasi tinanggap ko na si Kristo at tiyak na akong pupunta sa langit. Kahit paulit-ulit akong magkasala, basta humingi lang ako ng tawad sa Panginoon, tiyak na patatawarin ako. Ang mga ganitong pangungusap ay naglalaman ng maling kaisipan na sinikap ni Apostol Pablo na ituwid. Sa Roma, Kabanatang 6, Talatang 1, may tanong si Apostol Pablo na dapat sagutin ng lahat ng Kristiyano. Ang tanong niya, magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Bakit kaya ganyan ang tanong ni Apostol Pablo? Ganyan ang tanong niya sapagkat may mga taong nagbigay ng maling pakahulugan sa kanyang sinabi sa Roma Kabanatang 5, Talatang 20, kung saan marami ang kasalanan ay lalong dumarami ang biyaya ang nasa isip ng mga tao ay ganito. Aba, kung ang biyaya ay higit palang dumarami kapag dumarami ang kasalanan, kung gayon, sige, magkasala pa tayo ng mas marami upang mas dumami ang biyaya. Balikan natin sumandali ang nakaraang pag-aaral natin. Sa Roma Kabanatang isa sa mga talatang labing walo, hanggang kabanatang tatlo sa talatang dalawampu, ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang problema ng kasalanan ng tao. Sa Roma, kabanatang tatlo, talatang 21 isa at kabanatang lima, talatang 21 isa, ay ipinaliwanag niya ang kalutasan ng problema ng kasalanan, kalutasang binalangkas at isinagawa ng Diyos. Ang kalutasan ay uh, ang Ibanghelyo ni Kristo na nagdudulot ng kaligtasan sa kasalanan. Basahin natin ang Roma Kabanatang Isa talatang labing anim, sapagkat hindi ko ikinaihiya ang Ibanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya unay sa Hudyo at gayon din sa Grego. Ang kaligtasang dulot ni Kristo ay kaligtasan mula sa kasalanan. Mateo Kabanatang 1, talatang 21, siya'y manganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Tama ka agapay, si Jesus ay tagapagligtas mula sa kasalanan at ang kaligtasang dulot niya ay sumasaklaw sa tatlong kapanahunan para sa nakaraan, para sa kasalukuyan at para sa hinaharap. Una, ang nakaraan. Pag-aaring ganap or justification, ito ay inilalarawan ng patayong linya or vertical line na nagdudugtong sa pagkamakasalanan ng tao at katuwiran ng Diyos. Dati, tayo ay nasa ibaba sa posisyon o kalagayan na pagkamakasalanan ng tao. Sa pamamagitan ng pag-aaring ganap o justification, tayo ay pinatawad at iniligtas sa parusa ng kasalanan, saved from the past guilt and penalty of sin at tayo isinampa sa posisyon o kalagayan na ganap at katanggap-tanggap sa pamantayan at katuwiran ng Diyos. Dahil sa pag-aaring ganap, tayo ay ligtas na magpakailanman. Hindi na tayo nanganganib na pumunta sa empyerno. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagkamakasalanan ng tao at tungkol sa pag-aaring ganap sa so Romans chapter 1, verse 18 and Romans chapter 5 verse 21 Ang ibig bang sabihin yamang ligtas na ako sa imperyo ako'y pwedeng magpatuloy sa kasalanan Hindi kasi ang kaligtasan ay may kahulugang pangkasalukuyan Pangalawa ang kasalukuyan pagpapabanal or sanctification. Ito ay inilalarawan ng pahilig na linya or diagonal line na nagdudugtong sa pagkamakasalanan ng tao at pagpapabanal. Mula sa oras at araw ng ating pag-aaring ganap, magsisimula ang gawain ng pagpapabanal kung saan ilalagay ng Diyos sa loob ng ating pagkatao ang perpektong katuwiran ni Kristo na nakabalot sa atin sa labas. Sa pagpapabanal, mararanasan natin ang kaligtasan mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Saved from the present power of sin. Ang gawain ng pagpapabanal ay magpapatuloy hanggang sa katapusan ng buhay o sa pagbabalik ni Kristo. Ang pagpapabanal ay ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Romans chapter 6 up to chapter 8. Amen? Pangatlo, ang hinaharap pagluwalhati or glorification. Sa pagbabalik ni Kristo, ang ating kaligtasan ay magiging ganap tay magiging katulad ni Kristo sa kanyang kaganapan at maliligtas tayo mula sa presensya ng kasalanan, saved from the future presence of sin. Lubusan ng maaalis ang lahat ng bahid ng kasalanan sa ating buhay at sa buong sangnilikha. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagluwalhati sa Romans chapter 8 verses 17 to 25. Ngayon, ano ang tagumpay laban sa kasalanan? Tayo'y makatitiyak na sa ating kaligtasan kaagapay. Pinatawad ng ating makasalanan at tiyak na ligtas na tayo sa impyerno. Subalit, nasa daigdig pa rin tayo at habang tayo ay nasa buhay na ito, ang tanong na dapat nating sagutin na ay ito, paano tayo makapag tatagumpay laban sa kasalanan? Paano mangyayari ang ating pagpapabanal or sanctification? Sa Roma Kabanatang 6 ay matutuklasan natin ang tatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan. Sa English, no recon yield. Sa Tagalog, alamin ituring ihandog. Unang hakbang, alamin. Upang maranasan natin ang tagumpay laban sa kasalanan, dapat nating alamin na tayo nga ay kaisa at kalakip ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. At dahil dito, wala nang pakialam o kapangyarihan sa atin ang kasalanan. Kaagapay mula sa ating Biblia ay basahin at bulay-bulayin natin ang Romans chapter 6 verses 1 to 10. Mula sa mga talatang ito ay dapat nating malaman at sampalatayanan ang tatlong katotohanan tungkol sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Unang katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang kamatayan. Pangalawang katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang pagkalibing. Pangatlong katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang pagkabuhay na muli. Paano nangyari ang pakikipag-isang ito kay Kristo? Nangyari ito sa pamamagitan ng prinsipyo ng kinatawan. Ayon sa Romans chapter 5 verses 12 to 21, may dalawang kinatawan o representative. Una si Adan na siyang kinatawan ng makasala ng tao. Pangalawa si Kristo na siyang kinatawan ng bagong tao. Ang bawat tao na isinilang sa daigdig ay isinilang sa ilalim ni Adan. Lahat ng taong nakalakip kay Adan ay nasa ilalim ng sumpa at kapangyarihan ng kasalanan ni Adan. Sa sandaling sumampalataya ang isang tao kay Kristo, siya ay makakaranas ng ikalawang pagsilang. Ayon yan sa John chapter 3, verse 3. At siya ililipat mula kay Adan upang siya'y mailakip kay Kristo lahat ng nakalakip kay Kristo ay nasa ilalim ng pagpapala at kapangyarihan ng pagsunod ni Kristo. Sa pagitan ng daigdig ni Adan at daigdig ni Kristo ay nakalagay ang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang Kristiyano ay ipinahayag ng Diyos na kaisa sa kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ni Kristo ang pakikipag-isang ito ay nangangahulugan ng dalawang bagay. Una, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, namatay na ang Kristiyano patungkol sa kasalanan. Ang ibig sabihin, patid na ang kanyang koneksyon sa kasalanan. Wala ng kapangyarihan o karapatan ang kasalanan sa buhay ng Kristiyano. Pangalawa, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, nabuhay mula sa patay ang Kristiyano patungkol sa Diyos. Ang ibig sabihin, nakakonekta o nakaugnay na ang kristyano sa Diyos at sa bagong buhay. Batay sa prinsipyo ng kinatawan, ang isang tao ay maaring mapasa ilalim lamang sa isang kinatawan o pangulo. Kung ikaw ay na kay Adan, wala ka kay Kristo. Kung ikaw ay na kay Kristo, wala ka kay Adan. Ang anumang hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan ay alamin at sampalatayanan ang katotohanan ito ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Ang pakikipag-isang ito kay Kristo ay napapaloob sa kahulugan ng ating bautismo sa tubig. Roma, kabanatang anim, sa mga talatang tatlo at apat, o hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Yesus ay mga nabautismuhan tungo sa kanyang kamatayan? kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalatian ng Ama. gayundin din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay. Kagapay sa bautismo, noong inilubog tayo sa tubig, ito'y naglalarawan na tayo ay namatay at inilibing kasama ni Kristo. At ang ating koneksyon sa kasalanan at sa lumang buhay ay namatay at nalibing na rin. Noong tayo ay iniahon mula sa tubig, ito'y naglalarawan na tayo ay muling nabuhay kasama ni Kristo at nagsimula na ang ating bagong buhay na may koneksyon sa Diyos at ang bagong buhay na ito ay nakalaan para sa Diyos na lamang ang unang akbang tungo sa tagumpay sa kasalanan ay ating alamin at laging pakatatandaan ang katotohanan ito ng ating pakikipag-isa kay Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. So unang akbang alamin or know, pangalawang akbang ituring or recon, ang ikalawang akbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan ay ituring na ang pahayag ng Diyos patungkol sa atin. Basahin natin ang Roma Kabanatang 6, talatang 11. Gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Ituring natin na tayo ay totoong patay na nga sa ating relasyon sa kasalanan. Ituring nating tayo ay totoong nabuhay na muli at mayroon na tayong relasyon at koneksyon sa Diyos. Ano na papaloob sa akbang na ito? Una, sumang-ayon tayo na totoo ang pahayag ng Diyos patungkol sa atin. Sabi ng Diyos, patay ka na sa kasalanan, naputol na ang iyong relasyon sa kasalanan. At maaring ang kinin natin, Opo Panginoon, patay na ako sa kasalanan, naputol na ang aking relasyon sa kasalanan. Ang sabi ng Panginoon, buhay ka na sa Diyos, nakaugnay at konektado ka na sa Diyos. Ang kinin natin, Opo Panginoon, buhay na ako sa Diyos, nakaugnay at konektado na ako sa Diyos. Amen. Pangalawa, tanggihan at itakwil natin ang anumang pagnanasa para sa kasalanan na maramdaman natin sa ating kalooban. Kahit tinanggap na natin si Kristo, mararamdaman pa rin natin ang pagnanasa sa kasalanan dahil sa ating lumang buhay at lumang pag-uugali. Subalit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, pag-aralan nating sabihin, ang pagnanasang iyan sa kasalanan ay bahagi ng aking lumang pagkatao na namatay na at nalibing kasama ni Kristo tinatanggihan ko at itinatakwil ang pagnanasa sa kasalanan. Ako'y patay na sa kasalanan. Amen. Pangatlo, tanggapin at sangayunan ang pagnanais sa kabanalan na nararamdaman natin sa ating kalooban. Kaagapay, pagkatapos na tanggapin natin si Kristo, mararamdaman natin ang pagnanasa sa kabanalan na humihila o nagtutulak sa atin pagpapalapit sa Diyos. Dapat pag-aralan nating sabihin, ang pagnanais na iyan tungo sa kabanalan ay siyang tunay kong bagong pagkatao kay Kristo. Tinatanggap ko at sinasang-ayunan ang banal na pagnanais na iyan. Amen. Yan ang pangalawang hakbang. Ituring na patay ka na sa kasalanan at nabubuhay ka na lamang para sa Diyos. Pangatlong hakbang ihandog or yield. Ito ang pangatlong akbang tungo sa tagumpay. Laban sa kasalanan, ihandog natin ang mga sangkap ng ating katawan upang maging kasangkapan ng kabanalan. Roma, Kabanatang 6, Talatang 13 At huwag din ninyong ihandog ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay mula sa mga patay at ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Kagapay, kapansin-pansin na ang mga bahagi ng ating katawan ay tinawag na mga kasangkapan or instruments o sa ibang salin or translation, mga sandata, weapons. Ang sundalo ay kasimbi sa lamang ng kanyang sandata. Ang kasalanan ay parang kaaway na sundalo at gusto niyang gamitin ang mga bahagi ng inyong katawan bilang sandata niya sa paggawa ng kasamaan. Ang katwiran o kabanalan ang iyong kakamping sundalo ibig din niyang gamitin ang mga bahagi ng iyong katawan bilang sandata niya sa paggawa ng kabutihan. Ano ang payo sa atin ng Romans chapter 6 verse 13? Huwag nating ibigay ang mga bahagi ng ating katawan upang magsilbing sandata ng kasalanan. Sa halip ay ibigay natin ang mga bahagi ng ating katawan upang maging sandata ng katwiran at kabanalan. Kagapay narito ang isang napakapraktikal na akbang laban sa kasalanan. Kung aagawin at aalisin natin ang mga sandata ng kasalanan, ay hindi siya makagagawa ng anuman. Ang mga sandatang ginagamit ng kasalanan ay ang mga bahagi ng ating katawan. Kung aagawin at aalisin natin ang mga bahagi ng ating katawan para hindi na ito magamit ng kasalanan, tiyak na hindi makapagtatagumpay sa atin ang kasalanan. Sa kabilang dako, kung ibibigay natin ang mga bahagi ng ating katawan upang magsilbing sandata ng katwiran o kabanalan, siguradong magtatagumpay sa buhay natin ang katwiran at kabanalan at matatalo natin ang kasalanan. Amen. Alamin ituring ihandog. No, recon, yield. Yan ang tatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan. Alamin na kaisa ka ni Kristo sa kanyang kamatayan pagkalibing at muling pagkabuhay. Ituring na talagang totoo ang sabi ng Diyos na ikaw ay patay na sa kasalanan at nabubuhay ka na lang para sa Diyos. Ihandog ang mga bahagi ng iyong katawan upang maging kasangkapan at sandata ng katuwiran at kabanalan. Kagapay, upang maging mabisa ang tatlong hakbang na iyan, kailangan mong gumawa ng isang matatag na pasya. Sabi sa Roma, Kabanatang 6, Talatang 12, Kaya't wag ninyong pagariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan upang masunod ang mga pagnanasa nito. Upang magtagumpay laban sa kasalanan, dapat mong ituring ang kasalanan bilang kaaway na hari at dapat gumawa ka ng matatag na pasya na iyong sasabihin, ayaw ko nang maghari sa aking buhay ang kasalanan. Tanging si Kristo na lamang ang tunay na maghahari sa aking buhay. Kapag ginawa mo ang pasyang iyan, makakaasa ka sa malaking tulong mula sa Diyos. Roma Kabanatang 6, Talatang 14 Sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo, Sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan kundi nasa ilalim ng biyaya. Tayo ay nasa ilalim ng biyaya kaagapay, wala na tayo sa ilalim ng batas. Anong ibig sabihin nito sa ilalim ng batas? Ang mga tao ay pinag-uutosang gumawa ng kabutihan at umiwas sa kasamaan subalit hindi naman sila binibigyan ng kapangyarihan upang gawin ang ipinag-uutos. Subalit so, ang mga Kristiyano ay nasa ilalim ng biyaya. Sa ilalim ng biyaya, ang mga Kristiyano ay inuudyukan ng Espiritu Santo kung ano ang dapat gawin. At kasabay ng pag-udyok na iyan ay binibigay din ang kakayahan at kalakasan upang isagawa ang ipinag-uutos ng Diyos. Galatia kabanatang 2 dalawa, talatang 20 si Apostol Pablo ay nagpapatotoo tungkol sa bagay na ito. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Hindi na ako kundi si Kristo. Ito ang mabisang pantulong. Kaya nating kasuklaman ng kasalanan dahil si Kristo na nabubuhay sa atin, ay nasusuklam sa kasalanan. Kaya nating ibigin ang kabanalan dahil si Kristo na nabubuhay sa atin ay nagmamahal sa kabanalan. Napakadali lang ang ating dapat gawin. Sabihin lang natin kay Kristo, Panginoon, ikaw ang mag-isip sa loob ko, ikaw ang magmahal sa loob ko, ikaw ang sumunod at maglingkod sa Diyos sa loob ko, hindi na ako, kundi si Kristo. Amen? Ito ang hamon kaagapay. Nakita natin sa pag-aaral na ito na ang susin sa tagumpay sa kasalanan ay ang ating pakikipag-isa kay Kristo. Tayo'y kaisa ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ang pagkakaisang ito ay napapaloob sa kahulugan ng ating bautismo. Amen? Ang lumang pagkatao ko sa kasalanan ay namatay na at nalibing kasama ni Kristo. At noong tayo'y umahon sa tubig, ang ating ipinahayag sa buong daigdig, ako ay muling nabuhay ngayon sa bagong pagkatao upang akoy mamumuhay na lamang para sa Diyos. Amen? Diyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang napawalang sala. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kaparehoring oras, 7.30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZS Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999 223-5668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera Paul, para sa programang Agapayan, Pagpalain Ka ng Panginoong Yesus. Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.